Dead on arrival naman ang dalawang sakay ng maliit na eroplanong sumadsad sa isang palayan sa Concepcion, Tarlac. Agad namang sinuspinde ang operasyon ng aircraft operator nito. Si Jap Regala, una sa balita.
Patay ang dalawang individual matapos bumagsak ang light aircraft na sinasakyan sa isang palayan sa Barangay Paniliksikan sa Concepcion, Tarlac nitong Sabado. Batay sa inisyal na investigasyon ng Tarlac Police Provincial Office at ilang nakakita, alas onse ng umaga nang mamataan ang eroplano na tila masyadong mababa ang lipad, kalaunan ay tuluyang sumadsad. Agad rumesponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office para madala sa ospital ang mga biktima, pero kapwa idineklarang dead on arrival. Agad ipinasuspinde ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang operasyon ng aircraft operator na Woodland Air Park para isailalim ito sa investigasyon at pagsusuri. Ayon kay C A A P Director General Retired Lieutenant General Raul Del Rosario, ipinag-utos din ng D O T R ang agad na pagsasagawa ng Safety and Operations Audit para sa naturang air park. Dagdag ng C A A P, non-certificated type aircraft ang eroplanong bumagsak at ginagamit lang para sa recreational na aktibidad. Giit ng C A A P, ang naturang eroplano ay maaari lang lumipad sa loob ng itinakdang paliparan ng flying club hanggang eight hundred feet na altitude at dapat isagawa ng eksklusibo sa ilalim ng Visual Flight Rules o V F R conditions. Pagtitiyak ng ahensya, agad silang magsasagawa ng kaukulang aksyon laban sa sinumang individual o organisasyon na mapatutunayang lumalabag sa umiiral na batas at patakaran kaugnay ng aviation safety. Batay sa inisyal na investigasyon, ang dalawang nasawi sa insidente ay isang labing-walo anyos na lalaking piloto at isang labing-walo anyos na babaeng pasahero na kapwa residente ng Pampanga. Nagpapatuloy naman ang investigasyon sa sanhi ng trahedya. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, alauna sa balita, Congress T V.